Nandito naman tayo para sa isang nakakakilig at napakasweet na love story nila Kalingap Edu at Viancy. Para sa pagpapatuloy ng kanilang love story, pinigla nila ang mga viewers noong ang kanilang setting ay hindi na sa bahay ni Viancy. Makikita natin na sila ay pumunta naman ngayon sa isang mall. Naghihintay si Kalinga Pedro sa pagdating ni Beyoncé Kahit naman napakatagal ni Beyoncé ay talagang matsaga siyang naghihintay para dito Maya-maya naman ay dumating na si Beyoncé na may suot na napakagandang damit Kaya naman litaw na litaw ang kanyang kagandahan sa araw na iyon Parang nahulog na naman talaga si Kalinga Edu at in love na in love na naman ang kanyang mga mata dahil napakaganda ni Biancy sa kanyang suot. Humanga na naman ang kalingap team dahil napakagalang pala talaga ni Viancy. Isa-isa siyang nagmano sa kalingap team at nakipag-appear. Kung nagtataka ang lahat kung bakit sila nasa mall ay dahil sila ay magsha-shopping, bibili ng mga damit, para sa birthday ni Carla. Si Carla naman ay isa sa mga Kalingap Angels din ng Kalingap Team. At dahil napakabait talaga ni Viancy at maraming humahanga sa kanyang supporters, ay may nagsponsor na naman sa kanya ng napakalaking halaga para sa kanyang damit na susuotin sa party. bagay. So, kung maganda. di ako parunong sa ganito. <coughs> um, mahal po. Ha? Ang um, mamahal po. Mahal? Walang mahal. Sige na, pili um, na. Ang mamahal po. <laughs> ha? Mahal ba? Napakasweet naman talaga ni Kalingap Edu dahil sinamahan niya ngayon si Bianci na mamili ng kanyang mga damit. Samantala si Bianci ay nananatiling nakatayo lamang dahil nga nahihiya siya dahil sabi niya ay napakamahal ng mga damit sa bilihang iyon. Hindi daw kasi siya sanay na bumili ng mga ganon at para sa kanya ang ganoong pera ay magagamit pa sa ibang paglalaanan at humanga naman ng mga viewers kay Viancy dahil kahit libre ito ay hindi niya pinagsasamantalahan ng mga bumibili sa kanya gusto niya pa rin talaga na magtipid at kung ano man lamang ang ibibigay sa kanya ay magpapasalamat talaga siya na. Kahit pa mahal itong natin yun. Eh. ay, grabe mahal pa na. 3,000. Pero, pag lang tayo, maano na lang, na lang ako dito sa, sa bulsa. Try mo na. Sige na. Oh, sumate mo na. Kahit siguro ang mga staff ng bilihan na yon ay nagkitinginan sa kanila dahil napaka-sweet nilang dalawa. Napaka-humble talaga ni Beyoncé dahil alam niyang mahal ang mga damit doon kaya ayaw niya sana talagang bumili. Ngunit napaka-pilit talaga ni Kalingap Edu kaya naman napapayag na niya si ate Beyoncé na pumili ng damit. Noong makapili na si Kalingap Edu eh, ng damit na feeling niya ay babagay kay Viancy ay pinasukat niya na ito sa fitting room para naman malaman na nila kung ano ang itsura niya. Matsaga siyang naghihintay sa labas ng fitting room at hinihintay si Ate Viancy.

ano? <laughs> Napakaganda talaga ni Viancy, kaya kahit gaano ka simple ang damit o gaano man ito kaganda, ay nag-stand out pa rin ang kanyang sariling beauty. Kumuha pa nga ng iba pang damit si Kalingap Edu na tingin niyang babagay kay Viancy. Kahit gaano ito kamahal, ay okay lang daw. Toto, merong mas maliit dito saka may ibang design. Ito, para mas bagay sa ito. Mas bagay sa iyo, ano yung fitting niya. It's okay. Try me. Wala akong masay. Ang ganda. Try me. Mukhang mas mauhulog pa si Kalingap Edu kay Viancy dahil napakaganda talaga nito at kakaiba talaga siya. Kahit naman napakamahal na mga damit at kulang ang budget ng binigay ng sponsor ay dinagdagan na lang ito ni Kalingap Edu dahil nagandahan talaga siya kay Viancy. Pagkatapos nito ay nagutom na nga sila kaya naman niyaya ni Kalingap Edo si Wiansi sa isang coffee shop At doon sila nag-usap-usap habang kumakain Nakasuit naman talaga nila dahil pinagtimplahan pa nila ng kape ang isa't isa ito mga ay... eh, eh. ah, mo ay kumpleto ni talaga eh 'to special eh sige ikaw na ah dinodad mo ah mo na eh. Lang. Mas lalo pang kinilig ang mga viewers noong ginantihan din ni Beyonce ang kabaitan ni Kalingap Edo. Pinagtitulahan niya din si Kalingap Edo ng kanyang kape. Matapos silang kumain doon at tuminom ng kape, ay dumiret naman sila sa isang dental clinic upang ipacheck ang ngipin ni Viancy. Pagkatapos noon, ay hinatid na ni Kalingap Edu si Viancy sa sakayan ng jeep. Samana kita. Kaya ko na po. Grabe. Basang-basa na ako ng ulan. Iiwan mo na ako dito ng ganito. La, yeah, lubos lubosin na natin hanggang sa inyo natin <laughs> na rin wala na hindi <laughs> ko magbabago sige na, Babay na. <laughs> bye bye na bye bye Napaka-gentleman naman talaga ni Kalingap Edo dahil hindi niya talaga papayagan si Vyancy na umuwi ng mag-isa. Kaya naman, sobra na naman ang pamumula at kilig ni Vyancy sa mga ginagawa ni Kalingap Edo. Bigla ba naman siyang sumakay ulit ng jeep, akala niya kasi ay alis na talaga si Kalingap Edo. Halatang halata na talaga si Kalingap Edu sa kanyang mga ginagawa. Halata na na napafall na rin siya kay Viancy. Ba ang pupuntaan ko, huwag magalala. Hindi ako pumunta sa bayan niya. Baka ibang ba isipin mo ah. Oh? Baka isip, alam ka na. Tapos na. Bye-bye. Bye-bye mga Kalingap. Gusto ko ng bahala dito. Talagang. Grabe talaga ang pagpapakiling ng tambalang ito ngayong araw. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang subaybayan at suportahan. Ganun na din ang Kalingap Team na sumusuporta sa kanilang dalawa. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Bye!